And now, it's time for D J Raqi's Secret Files. Hindi lahat ng kabit masama. Minsan, biktima lang din sila. Hi, D J Raqi. Isa ako sa mga tagapakinig mo sa platform na Spotify. Congratulations nga pala sa pagkapanalo mo sa Spotify Awards. Na-inspire ako na sumulat ng sarili kong kwento. Siguro, eto na rin yung paraan para isara ng tuluyan ang chapter ng buhay ko at magsimula ng panibago. Itago mo na lang ako sa pangalang Kia, twenty-nine years old. At ito, ang aking secret file. <clears throat> Nagtatrabaho ako as an office staff sa isang construction company. At doon, may nakilala akong security guard. Itago natin siya sa pangalang Skyler.
Siyempre, bilang secu ang trabaho niya, parte ng kanyang trabaho ay ang bumati sa mga pumapasok sa establishment. Noong una, hindi ko siya pinapansin. Dahil bukod sa naka-face mask siya, eh hindi ko naman talaga gaanong tinatapunan ng tingin yung mga security guard na nakakasalamuha ko. Until one day, pagpasok ko sa entrance, bumati siya. Napatingin ako sa kanya. Wala siyang face mask. Wala naman sana akong balak bumati pabalik o ngumiti man lang. Pero nung nagtama ang mga mata namin, ngumiti siya. Shucks! Ang pogi niya pala! Nahawa ako sa pagngiti niya kaya ngumiti na rin ako pabalik. Kung i-describe ko ang itsura ni Skyler, ay ibang klase. Matangkad, mistisohin, singkit, at natural na may mapulang labi. Dumaan ang mga araw. Ganon ang routine namin. Tuwing umaga, pagpapasok ako ng establishment, babati siya at magngingitian kami. Iba lang siguro talaga yung attraction ko sa mga lalaking matangkad at singkit. Hanggang sa naramdaman ko na, sa kaibuturan ng aking puso na gusto ko na siyang laging makita. Ang lakas kasing makabrighten up ng araw yung mga ngiti niya habang naniningkit ang mga mata niya. One day, tinanong ko sa kapwa niya si Q kung sino yung poging kasamahan niya na naka-assign sa entrance. Sumagot yung kasama niya at binanggit ang last name niya. Doon na ako nagsimula magka-crush sa kanya. Nagkaroon kami ng customer na magpipick up ng mga order niya. Lumabas ako ng establishment na may bit-bit na ang bibigat na mga bakal. Wala kasi kaming lalaki sa office, walang mautusan kaya ako na lang ang lumabas. Wala ring parking sa establishment kaya dapat mabilisan ang kilos. Pagkakataon naman yun para magpatulong ako kay Skyler na buhatin ang mga item dahil ang bibigat nga. Eh ang liit kong babae tapos ang payat ko pa. Pagbuhat niya, nagulat siya. Dahil hindi biro yung bigat ng mga item na daladala ko. Pero nabilib siya dahil nabuhat ko. Then sinabi ko sa kanya yung sitwasyon namin sa opisina. Nung nilagay na sa sasakyan ng customer yung items at nakaalis na, nagkausap kami ng onte. Nagkakuhaan ng number. Tinanong niya ako kung anong oras daw ang out ko at kung pupwede raw bang magkita kami sa malapit na fast food restaurant sa opisina pag out namin. Pumayag ako. Alas sais na nung makalabas ako. Pero nauna akong lumabas sa kanya. At para hindi mahalata ng ibang tao sa establishment, bago ako pumunta sa meetup place namin, pumunta muna ako sa malapit na mall. Bumili ako ng regalo para sa kanya. Remembrance lang. Pagdating namin sa meetup place namin, nagkatinginan kami. At yun na naman ang ngiti niya na nakaka-fall. Lumapit ako at iniabot sa kanya ang binili kong remembrance gift. Tinanong niya ako kung para saan daw yun. Sabi ko wala lang, remembrance lang. Tinanggap niya naman yun. At sabay kami nag-dinner. Marami kami napagkwentuhan. Sabi niya, since na-assign daw siya sa establishment na pinapasukan ko, eh matagal na raw niya akong napapansin. Maganda raw ako, lalo na kapag walang eyeglasses. Masungit nga lang, kasi pag bumabati raw siya sa akin tuwing umaga, hindi ko siya pinapansin. Kung hindi raw ako nakayuko, laging diretso lang ang tingin ko. Eh sabi ko, hindi ko naman siya naririnig dahil naka-earphones ako. Nagkaroon lang daw siya ng tsansa na makausap ako nung nagpatulong ako na buhatin yung mga mabibigat na dalaldala ko. Tas maya-maya pa, tinanong niya ako kung pwede raw ba siyang manligaw.
Tinanong ko siya kung gaano na siya katagal single. At ang sabi niya, one year na. Isang taon na. E nung time na yun, kakabreak ko lang sa ex ko. Kaya pumayag ako na magpaligaw sa kanya. Since then, pag out namin sa trabaho, bago umuwi, sabay kami nagdi-dinner. Tapos ihahatid niya ako pa uwi. Grabe ang effort niya. Kahit traffic, sasama siya sa akin sa Q C. Tapos sa Rizal pa siya uuwi. At doon, mas lalo pa akong nahulog sa kanya. Then nalipat yung schedule niya ng panggabi. Medyo mahirap dahil gising siya sa gabi, ako naman tulog. Hindi kami masyadong nakakapag-usap that time. Sa umaga, out niya, tapos ako naman ang papasok. Kaya ang ginawa namin, bago siya umuwi at bago ako pumasok sa trabaho, sabay muna kaming magbe-breakfast para may bonding pa rin. Pag uwi niya, matutulog na siya, ako naman magtatrabaho. Sa hapon duty na siya pero hindi muna ako umuwi kasi makikipag-usap muna ako sa kanya kahit konti. At napansin na ng mga katrabaho ko ang pagiging malapit namin ni Skyler. May mga nagtatanong kung kami na raw ba. At ang sagot ko? Abangan. Isang araw, tinanong na ako ni Skyler. Payag na ba ako maging girlfriend niya? Oo naman, sagot ko. Nagulat siya. Napatanong sa akin. Totoo ba? Sagot ko, oo naman. Oo naman. Totoo. Ang saya-saya ni Skyler. Pero ang hindi masaya, yung ibang mga katrabaho ko. May isa akong katrabaho na kinumpronta ko. Tinatanong ako kung bakit daw hindi ako pumili ng ka-level ko. Security guard, ano raw ipapakain sa akin noon? Baka mamaya instead na ako ang buhayin, siya raw ang buhayin ko. Pumili naman daw sana ako ng ka-level ko na may magandang trabaho. Baka mamaya, ako pa raw ang manlilibre kapag nag-date kami. Hindi na lang ako sumagot. Kahit hindi ko sinabi na tama naman siya.
D J Raqi, aaminin ko, mostly, ako ang gumagastos sa mga date namin ni Skylar. Naintindihan ko naman na hindi siya ganon kayaman at hindi ganon kalaki yung kinikita niya. Pero hindi ko naman siya inuobliga na gumastos sa mga date namin. Nagbibigay din naman siya ng share niya. E nahihiya nga raw siya sa akin. Then fast forward to April twenty twenty-four. First month sa rin namin. Day off namin pareho. Wala yung pinsan niya na kasama niya sa apartment na tinutuluyan niya. Kaya inaya niya ako ron. Pagdating dun sa apartment, nakita ko may mga gamit ng babae. Tinanong ko siya kung kanino yun. At ang sabi niya, sa girlfriend daw ng pinsan niya. Nag-overnight daw dun pagpanggabi siya. Nagtaka ako, bakit iisa yung kama doon sa apartment? Ano yun? Tabi sila matulog ng pinsan niyang lalaki. Pero hindi ko na lang pinansin. Ang mahalaga, nagmamahalan kami ni Skylar. At may nangyari sa amin nung araw na yun. Then pag may free time kami, dinadala niya ako sa apartment niya at may nangyayari sa amin. Ang goal niya, magka-baby kasi thirty-three years old na siya. Pressured na daw siya. Eh okay lang naman sa akin kasi nga thirty years old na ako eh. So tinatry namin. Hanggang sa dumating yung time na two weeks delayed yung period ko. Sinabi ko yun kay Skylar. Na-excite siya pero wag muna raw ako mag-P T. Maghintay muna daw kami ng dalawang buwan. Pag hindi pa ako dinatnan, tsaka na ako mag-P T. And every time na magtatanong siya kung magkaka-period na ako o nagka-period na ako, at sinabi kong hindi pa, masaya siya. Hinahawakan niya yung tiyan ko. Inoobserbahan niya kung tumataba ako or meron akong kinikrave na pagkain. Then May twenty-six, Sunday night, nagsabi siya sa akin na dumating yung tiyuhin niya galing probinsya. Magiinom daw sila kasama ang mga pinsan niya at baka hindi siya makatext dahil malalasing siya. Okay lang naman sa akin yun. At sinabi sa kanya na okay lang yun, mag-enjoy ka, makipag-bonding ka. Kinabukasan, Maghapon, walang paramdam. Nag-alala na ako. Tinext ko siya, are you okay? Maya-maya nagring yung cellphone ko. Unknown number ang tumatawag. Sinagot ko kasi malay ko ba, baka order yun online na di-deliver na sa akin. Hello ako ng hello pero walang sumasagot sa kabilang linya. Tapos pinatay bigla yung call. After a minute, nag-text yung unknown number. Tinatanong ako kung kilala ko si Skyler. Curious ako. Nag-reply ako. Sino po sila? And D J Raqi, yung text na nabasa ko, na reply ng taong kausap ko, ang nagpayanig ng mundo ko. Isang sagot sa tanong na never kong inakalang mangyayari sa buhay ko. Ang reply sa akin, asawa niya raw si Skyler. Itago na lang natin siya sa pangalang Angie. Tulog daw yung asawa niya, lasing. Sino raw ba ako? Kabit daw ba ako ng asawa niya? Tapos kung ano-ano pang panlalait at masasakit na salita ang binitiwan niya. O M G, D J Raqi, grabe yung panginginig ng kalamnan ko noon. Hindi ko akalain na may asawa na pala ang kumag na yon. Eh ang sabi niya sa akin, one year na siyang single. Ang pagkakamali ko, hindi ako nakapag-background check. Naniwala agad ako sa mga sinabi niya. Kaya pala, kaya pala, may mga gamit ng babae sa apartment niya kasi sa asawa niya yon. Kaya pala iisa lang yung kama kasi asawa niya yung katabi niya matulog dun. Kaya pala, iba yung tingin ng kapitbahay niya nung makita akong lumabas sa apartment ni Skyler kasi ibang babae yung dinala niya. Kaya pala pag magkasama kami, hindi, hindi man lang nakabukas yung cellphone niya, laging nakataob, nakalagay sa bag. O kapag hihiramin ko, nakikita ko sa mukha niya na may kaba siya. At dun ko na na-realize ang lahat, D J Raqi. Ang tanga-tanga ko. Naniwala ako sa mga sinabi niya, nagpauto ako. Ang ginawa ko, binlock ko yung number ni Angie. Humagulgul ako.
Hinanap ko agad yung pinaka-close ni Skyler na katrabaho niya. Tinanong ko kung alam niya bang may asawa si Skyler. Pinakita ko yung text sa akin ni Angie. Tumanggi yung katrabaho niya, sabi niya hindi niya raw alam. Hindi naman daw sila nagtatanong-tanong sa isa't isa tungkol sa personal lives. Eh baka sabihin chismoso siya. Bakit daw kasi hindi ako nag-background check? Hindi na ako nagsalita. Umalis ako, dumiretso ng banyo, doon ako umiyak ng umiyak. Habang paulit-ulit kong sinasabi sa sarili ko na ang tanga-tanga mo, Kia, ang tanga-tanga mo, Kia, ang tanga-tanga mo, girl! Sinundan ako ng katrabaho ni Skyler at pinalabas ako ng banyo. Mag-usap raw kami. Kinuwento ko yung nangyari. Sabi ko, kailangan kong makausap si Skyler. Pero sabi ng katrabaho niya, wala na raw kaming dapat pag-usapan pa. Huli na ang lahat. Wala naman ang dapat i-explain pa si Skyler. Then after one week, wala na kaming communication. Nag-text siya. Ang unang tanong niya, Kia, nagka-period ka na ba? What the F? Anong klaseng tanong yan? Sabi ko. Hindi pa. Three weeks na akong delayed. Tumawag ako. Pinag-i-explain ko siya sa mga ginawa niya. Pero wala siyang sagot. Sabi niya, huwag ako magpaka-stress at baka mamaya buntis na ako. Mag-usap daw kami bukas ng harapan pag out niya sa trabaho bago ako pumasok. Panggabi ang shift niya. Still, that time. Kinabukasan nagkita kami sa fire exit ng establishment. Isang malutong na sampal ang ibinigay ko sa kanya. Tinanong ko kung bakit niya nagawa sa akin yun, kung bakit siya nagsinungaling sa akin. Anong ginawa kong mali to deserve yung sakit na ginawa niya sa akin? Ayun, nakayuko lang siya. At ang sabi niya, wala naman daw akong ginawang mali. Wala naman daw akong ginawang pagkukulang. Sobra pa nga raw yung pagmamahal na ibinigay ko sa kanya. Sobra pa sa deserve niya. Hinawakan niya yung mga kamay ko. Pagkatapos niyakap niya ako. Ayusin daw namin. Hindi naman daw sila kasal ni Angie. Nagsasama lang sila. Nung sinabi niyang isang taon na siyang single, isang taon na raw silang malabo. Matagal na raw niyang pinapaalis si Angie sa apartment. Pero, etong si Angie lang daw ang nagpupumilit na magsama pa sila. Ako naman tong si Tanga naniwala uli. Pinatawad ko at nagsimula kami uli. Hihiwalayan na raw niya si Angie dahil ako ang pinipili niya. June twenty-seven, umaga, wala siya nang, wala siyang paramdam. Nag-text ako, good morning ha, nasa office na ako.
eleven. Nag-notif sa phone yung block number ni Angie tumatawag. Nag-text ako kay Skyler. Tinanong ko kung bakit tumatawag pa rin sa akin si Angie. Akala ko ba hiniwalayan na niya. Maya-maya tumawag yung ano, yung number ni Skyler, sinagot ko. Unang sabi ko na naiinis. Bakit tumatawag pa siya? Akala ko ba nilinis mo na kalat mo? Then sumigaw si Angie sa kabilang linya. Ikaw ang maglinis ng kalat mo. Gigil na gigil si Angie, kulang na lang lumusot siya sa telepono para sabunutan ako. Tumakbo ako sa fire exit. Pinatay ko yung tawag at humagulgul na naman. Tapos nag-text si Angie gamit yung number ni Skyler. Kung ano-ano na namang masasakit na salita ang binitiwan. Nagbanta pa na mag-iiskandalo daw sa social media. Siya pa rin daw ang pipiliin ng asawa niya. Para ungsan lang daw ako. Para ungsan lang ako. Grabe. Hindi ko naman ginustong maging kabit. Pakilala ni Skyler, single siya. Hinusgahan yung pagkatao ko na akala mo naman pumatay ako. At para hindi na ako makareceive ng mga kung ano-anong mensahe, eh binlock ko na rin yung number ni Skyler. Hindi naman kami friend or nakafollow sa social media ng isa't isa. Nag-deactivate ako. Kinagabihan, nagpalit ako ng number. Natakot ako eh. Biktima lang din ako. Hindi ko naman talaga alam na mayroong kinakasama si Skyler. At kung alam ko, edi iiwas ako. Naparanoid ako na baka mamaya pumunta sa trabaho ko si Angie at mag-eskandalo. Kaya nagsusuot ako ng face mask, bucket hat, at laging nakayuko. Hindi ko kinaya. Sinabi ko sa katrabaho ko lahat ng nangyari para kahit papano mabawasan yung sakit na nararamdaman ko. Nakinig naman yung katrabaho ko. Hindi naman niya ako hinusgahan. Matuto na lang daw ako sa mga nangyari. Huwag ko na raw ibaba ang standards ko. Pumili raw ako ng ka-level ko. Tapos naman daw ako ng pag-aaral, kaya't pumili ako ng professional. Maganda daw ako at imposibleng walang magkagusto sa akin na ka-level ko. A day after, dumating na rin ang period ko. Thank God. Irregular lang talaga ako. Nakahinga ako ng maluwag. Pero may parte pa rin ako na umasa ako na puntahan ako ni Skyler para mag-apologize, hindi para makipagbalikan. Para lang sana sa closure. Yung magkapatawaran. Four months after, tinanggap ko na lang na hindi ako yung pinili. Tuluyan ako nag-move on. Hindi rin ako umasa na sa closure. Okay lang. Hindi ko naman ikamamatay kung hindi niya ibigay yun. And at this point, sinasara ko na yung chapter na yun sa buhay ko.
At ito ko ngayon, nagsisimula ng panibago. Sa ngayon, masaya na ako sa fiancé ko. He is a pilot at nagbabalak na kami magpakasal next year. Yes, mabilis ang pangyayari. Pero pag seryoso talaga sa'yo ang lalaki, kung ikaw talaga ang gusto niyang pakasalan, at ikaw ang gusto niyang makasama habang buhay, wala sa tagal ng relasyon yan. Huling message ko kay Skyler, anong pakiramdam na makasakit ka ng damdamin ng iba? Masaya ba? May napala ka ba? Ang galing mo? Grabe. Lahat ng kasinungalingan. Ipinaramdam mo, ibinigay mo, iginawad mo sa akin. Peke pala lahat ng effort mo. Tandaan mo, lahat ng maling ginagawa ng tao, may kapalit yun. I let the karma do the work for me. Payo ko sa mga kababaihan, bago kayo pumasok sa relasyon, kilalanin niyo muna ng mabuti. Mag-background check muna kayo kung maaari. Guard your heart. Don't ignore the warning signs and red flags. Oo, kasalanan maging kabit. Pero huwag naman sana manghusga agad. Alamin din ang side ng bawat isa. Yung iba, hindi naman nila alam na kabit sila dahil pakilala nga single. Hindi naman nila ginusto na mapunta sa ganong sitwasyon. Meron din namang kabit na makakapal ang mukha, na pinili talaga na makiapid. Doon kayo magalit. Hanggang dito na lang. Salamat po ha sa pagbabasa ng aking kwento. Muli, ako si Kia. At ito ang aking Secret File.